Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong buwan ng Pebrero twenty twenty-five, may mga bagong enerhiya na pumapasok sa ating mga tahanan at sa ating buhay. Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran. Alam nating lahat na ang punsoy ay isang sinaunang pamamaraan upang mapabuti ang daloy ng enerhiya sa paligid natin at makaakit ng swerte sa iba't ibang aspeto ng ating buhay. Kaya naman, ngayon pag-usapan natin ang magiging kapalaran ng bawat zodiac sign sa February twenty twenty-five. Handa na ba kayo? Tara at alamin natin kung ano ang hatid ng buwan ng Pebrero para sa bawat isa sa inyo. Para sa mga rat, ngayong Pebrero ay may kinalaman sa pagbuo ng matatag na pundasyon. Sa buhay, iwasan ang pabigla-biglang desisyon. Sa usaping pera, maganda ang takbo ng pananalapi ngunit kailangan mong maging maingat sa mga hindi inaasahang gastusin. Sa pag-ibig naman, maging bukas sa komunikasyon lalo na kung may hindi pagkakaunawaan. Ang payo ko, pagandahin ang energy sa inyong silid-tulugan sa pamamagitan ng paglagay ng malarosas o peach-colored decor. Para naman sa mga ox, ito ang panahon upang mag-relax at bigyang pansin ang kalusugan. Sa buhay, iwasan ang labis na stress at pagtuunan ng pansin ang inyong physical at emotional well-being. Sa pera naman, manatiling praktikal sa paggastos. Sa inyong love life, kailangan mong maging mas mapagbigay ng oras at atensyon sa iyong partner. Maglagay ng halamang buhay tulad ng lucky bamboo sa inyong sala para sa dagdag na swerte sa pag-ibig.
Para naman sa mga tiger, ito ang buwan ng mga oportunidad. Sa buhay, maraming pintuan ang magbubukas at kailangan mo lamang maging handa upang tanggapin ang mga ito. Sa usaping pera, may posibilidad na makatanggap ka ng bonus o dagdag kita mula sa isang side business. Sa pag-ibig naman, ay makakaramdam ka ng mainit at masaya na pagsasama, lalo na kung bukas ka sa pagpapahayag ng iyong nararamdaman. Ang payo ko para sa mga tiger, iwasan ang clutter ng inyong front door area upang makaakit ng mas maraming oportunidad. Para naman sa mga rabbit, ito ang panahon upang bumalik sa sarili. Maglaan ng oras sa pagnilay-nilay at huwag piliting ipaglaban ang mga bagay na wala kang kontrol. Sa usaping pera, maaring may mga konting balakid, ngunit huwag mag-alala dahil babawi ka rin sa huli. Sa love life, maging maingat sa mga salitang bibitawan upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ang payo ko para sa mga rabbit, lagyan ng malakulay gintong dekorasyon ang silid upang mapataas ang enerhiya ng abundance. Para naman sa mga dragon, ito ang buwan ng transition at pagbabago. Sa buhay, may mga bagay na maaring mabago ang direksyon, ngunit ito'y para sa iyong ikakabuti. Sa pera, magandang mag-invest sa mga bagong oportunidad na lilitaw. Sa pag-ibig naman, magugustuhan ng iyong partner ang mga pagbabago sa iyong pananaw at ugali. Para sa mga dragon, maglagay ng wind chime sa lugar ng inyong tahanan na malapit sa pasukan upang magdala ng magandang pagbabago. Para naman sa mga snake, may kaginhawaan ang hatid ng Pebrero para sa inyo. Sa buhay, makakaranas ka ng kalmadong panahon sa magbibigay sa iyo ng pagkakataong makapag-relax. Ito ang panahon para dito. At sa pera, makakakita ka ng dagdag na savings o kita mula sa hindi inaasahang lugar. Sa love life na naman, magiging smooth ang takbo ng relasyon. At ang payo ko para sa mga snake, maglagay ng crystal bowl na may lamang mga citrine stones para sa kalmado at positive energy.
Para naman sa mga horse, maghanda ng mga bagong pagsubok at learning experiences dahil ang buwan ng Pebrero ay magdadala nito sa iyo. Sa buhay, kailangan mong i-adapt ang iyong sarili sa mga sitwasyon na hindi mo inaasahan. Sa usaping pera, iwasan ang malalaking gastusin at mag-focus sa mga needs kesa sa iyong wants, sa mga gusto. Sa pag-ibig naman, maging supportive at maunawain ng iyong kapartner. At para sa mga horse, sa buwan na ito, maglagay ng salt lamp sa iyong tahanan para sa dagdag na peace and harmony. Para naman sa mga goat, ito ang buwan ng creativity. Gamitin ang iyong likas na talento at imahinasyon upang makabuo ng mga bagong proyekto, lalong-lalo na sa trabaho. Sa usaping pera, may darating na unexpected na gains na hindi inaasahan. Sa pag-ibig naman, maging bukas sa mga posibilidad ng bagong relasyon o mas malalim na connections. Maglagay ng mga artwork o dekorasyon na may kulay orange o red para sa inspirasyon. Para naman sa mga monkey, ang Pebrero twenty twenty-five, ang buwan ng aksyon at pagkilos. Sa buhay, oras na upang ipatupad ang mga plano at layunin na matagal mo nang iniisip. Sa usaping pera, magandang maghanap ng mga bagong source of income sa buwan na ito. Sa love life naman, huwag matakot mag-take ng lead sa isang relasyon. Baka ang kapartner ay medyo mahina sa buwan na ito, kaya mahalagang ikaw ang maging leader. Ang payo ko para sa mga monkey sa buwan na ito, maglagay ng dragon figurine, lalong-lalo na sa iyong career area, sa iyong trabahuan, para sa motivation at tapang. Para naman sa mga rooster, maging maingat sa pakikisalamuha sa ibang tao. Maaring makaranas ka ng konting conflict, kaya sa buwan na ito, mahalaga na hindi agad-agad magdesisyon, lalong-lalo na kapag mataas ang iyong emosyon. Sa usaping pera, mag-ingat sa investments ngayong buwan. Kung hindi ka sigurado, mahalaga na humingi ng tulong sa ibang tao. Sa love life naman, iwasan ang pagiging impulsive. Ang payo ko sa mga rooster, maglagay ng peace lily plant sa lugar ng iyong tulugan o tahanan para sa calming effect nito.
Para naman sa mga dog, ito ang buwan ng loyalty at ang focus mo ay sa pamilya. Sa buhay, mas maganda kung maglaan ka ng oras sa iyong pamilya at kaibigan. Sa usaping pera, stable ang iyong financial state sa buwan na ito, kaya't mag-focus sa pag-maintain nito. Sa usaping pag-ibig, maganda ang takbo ng relasyon at ang maganda sa dog sa buwan na ito, maglagay ng mga family photo sa main area ng bahay para mapanatili ang kapayapaan. At para naman sa mga pig, ito ang buwan ng fulfillment. Makakaranas ka ng katuparan ng mga pangarap o layunin. Sa usaping pera, may mga papasok na oportunidad upang mas mapalago ang iyong income. Sa usaping love life, maging supportive sa mga goals ng iyong partner, lalo na kung si partner ay lagi na lang nagsisilbi sa iyo, pagbigyan mo ngayong buwan na siya naman at kung ano ang mga bagay na makapagbigay saya sa kanya. Maganda rin na maglagay ng fresh flowers, lalong-lalo na sa living room para sa continuous flow ng swerte. Laging tandaan na ito ay mga gabay lamang, nasa atin pa rin ang kapangyarihang baguhin at pagbutihin ang ating kapalaran sa pamamagitan ng ating mga desisyon at pananaw sa buhay. Hanggang sa susunod na buwan, naway magdala ito ng maraming blessings at kasiyahan sa inyong lahat. Maraming salamat!